Pera, umabot yata ako sa...
Pera? Pera.
Umabot ako sa 2 piso.
2 piso.
Guys, di na nakakatawa ha. Lagi niyo na lang ako pinagtitripan eh. It's not funny, guys. You're not professional.
So today, ipa-prank namin si Tita Andrea for how many times na? Sobrang third time. So laging siya yung victim namin. And let's see kung may effect yung prank. Hopefully. Let's go!
Hello everyone, I'm Aubrey Caraan.
Hi, I'm XiaVigor.
I am Elia Elana.
Hi guys, I'm HeartRyan.
Hi, I'm Jeffrey Hidalgo.
And I'm Miss Andrea Del Rosario.
Ang curfew ko parang 12.
Oo.
Pero syempre, hassle yun kasi di ba ang ano, sa mga clubs, 2 a.m. padadami yung tao. <laughs> So kailangan ko na makauwi by 12.
Oo. So, yeah, sa amin uso kasi yung curfew before. Medyo, ha?
Curfew?
So, yeah, medyo uso yung curfew kasi, panahon namin, ano, medyo military style. Yeah. So, yun. Yeah, that's it. Okay. Ako, baon ko nun, pera. Umabot yata ako sa...
Pera! Pera.
Umabot ako sa 2 piso.
2 piso.
Guys, di na nakakatawa ha. Lagi nyo na lang ako pinagtitripan eh. It's not funny, guys. You're not professional.
Cut na lang, Miss Andrea, wait lang. Okay lang po ba? Sir Jeff, ano nga?
Hindi ko nga alam. Ako nga yung nagbabasa sa inyo lahat ngayon eh.
Tatay! Tatay!
Hindi ko ako yung pinaprank eh.
Uy, it's not our fault, ha?
Sino po yung nag-isip ng idea niyo?
Tatay.
Ate Honey!
<laughs>
We, totoo ba?
We're all in this
We.
Hindi ko tayo yung pinaprank.
together.
Oo nga.
Meanwhile.
Camera dito.
Hidden camera, yung CCTV.
Ang hidden.
Wala naman tao. Backup na tayo. Totoo ba, we?
Nagpasundo na po ata eh, kasi kanina niya pa po talaga gusto mo.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Since galing din po silang
Totoo ba? Wait lang. Wait.
Picture na lang. Ay, kayo na lang.
Ako nagulat ka.
Sirit na po.
Papi-picture na lang po kayo, opo, ng ibang ano.
I-chat na lang.
Eh di wag na lang natin i-ano
Opo. Check ko na lang po muna sa executive baka andun pa.
Huwag nang i-air. Okay lang po. Hindi na, huwag nang i-air.
Opo.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Hindi, para Ito na,
Kulong po yun. Okay lang po.
Dito na lang po.
Wala si Tita Andrea.
Kailangan po kasi isend sa boss.
Kasi nagsend po kami ng update ng mga segments. Photo lang po na magkakasama po kayo.
Kapag natatapos na.
Sige lang po.
Opo. Sorry po. Okay. In 3, in 3, 2, 1, and another.
Sarado mo na yan, eh.
It's a prank!
Okay.
Nanay!
Tatlong level sa prank kasi ako wala akong alam. Tapos parang napansin ko na pinaprank ka. Tapos
Parang siya po talaga yung na-prank.
Siya po talaga yung na-prank!
Ako yung na-prank. Okay, parang, what's happening?
Prank,
Wait, I know there's a prank in here.
Lumabas si Miss Andrea, sabi ko, ay, hindi ganun si Miss Andrea.
Opo. Ako din.
Pangatlo na namin to, di siya na-prank. Ay, imposible magalit si Miss Andrea. Hello?
Kasi po nung ibang pranks, tumatawa din po si Miss Andrea after.
Dapat daw magstay ako kaso matatawa ako.
Kaya
Ano ba kayo talaga? Oh.
Actually, medyo napansin ko na kung bakit.
Pero ikaw?
Napansin ko na bakit. Hindi. Katabi ko siya, di ba? Yung labi niya gumagano. Sabi ko,
Paglabas mo, wow talaga.
gumagano yung labi niya gumagano.
So, sino prank? Jeffrey Dago?
Siya po talaga.
Okay na prank.
Andrea.
Hindi, to be fair, ang galing ng acting nila lahat, ha? Kasi nag-ano ko eh.
It's a success!
Success! Unplanned prank po.
We are inviting everyone to watch Nanay Tatay this October 30!